BANYO Queen nagsalita na yan. Kung matatandaan po natin, siya po yung ating kababayan na nakuhanan ng video sa loob ng bar. So, bali last time, nakuha na po natin or narinig natin yung panig ng uploader na si Miss Aquamarine sa pamamagitan ng pag-i-interview ng isa pa nating content creator dito sa Hong Kong na si Miss Anna Rose Author. So, by this time naman po, si Miss Banyo Queen or si Miss Amor Powers, in-interview naman po siya ni Storya ni Juan. So according to her interview, that day nga po is sobrang lasing na lasing sila dahil sila nung kanyang afam ay nakainom ng apat na bote ng champagne. So probably masyado silang lasing. So hindi talaga sila magkasama nung mga grupo ni uploader. So bali, doon sa kanyang interview sinabi rin niya na walang sex na nangyari. Oo, siguro nga daw po malaswa yung kanyang ginagawa doon sa video nakita niya, inamin naman niya na mali yung kanyang ginawa pero naninindigan siya na wala raw po talagang totally sex na nangyari sa kanila ni Afam that day. At hindi raw niya ini-expect talaga na magba-viral siya or mag-upload ng video kasi parang masaya lang naman daw sila talaga. Nagsasaya lang sila, nagiinuman. At akala naman din daw niya, binigyan pa nga raw siya ng mic nung kabilang grupo. So kung makikita naman natin talaga sa video, kaya nga po nung una akala ko talaga is magkakasama sila dahil sa feeling ko naman close sila by the time. So ayun, pero hindi nga raw po niya alam na may nakatutok sa kanyang camera by that time ano. Kaya gulat na gulat nga raw siya nung siya ay nag-viral. So after daw nung makita niya yung video, dahil nga lasing din siya, katulad din ng istorya ni Miss Aquamarine ano, pagising niya nagulat na lang siya sa mga messages na natanggap niya sa WhatsApp at saka sa kanyang Messenger at nakita nga niya sa Facebook yung kanyang video na viral na. So mini-message niya raw at tinatawagan yung kanyang uploader, so hindi raw sumasagot kaya talagang sobrang siyang nagalit. Tapos sinabi din niya doon na sobrang galit na galit daw yung mga anak niya sa mga nangyari. Hindi raw siya kinakausap, 4 na araw na siyang hindi nakakatulog at nakakakain ng maayos tungkol dito dahil dito sa insidente. So, pakiusap lang niya doon sa mga nag-a-upload na sana itigil na kasi nga nasisira daw yung buhay ng kanyang mga anak. Medyo matagal na pala dito si Kabayan sa Hong Kong at hindi ito ang first time niyang nag-viral. Last year, nag-viral din daw siya sa isang video na naglalakad siya ng walang sapatos. Pero sabi nga niya, doon nag-viral siya last year, ito raw yung pinakamalala at sobra siyang dinibdib. According dun sa kanyang interview kay Mang Juan or Storya ni Juan, balak niyang magpa-Tulfo. So abangan na lang natin yung mga susunod na mangyayari kasi nga sabi nga niya, gagawin niya ang lahat para naman malinis yung pangalan niya. At ang message niya dun nga sa mga content creator na gumagawa ng kanyang video, sana nga raw po is itigil na yung pag-spread ng kanyang video dahil naapektuhan na ng sobra yung kanyang mga anak. Meron siyang mga anak sa Pilipinas pero wala po siyang asawa. At lesson learned niya, sabi niya nga, hindi hindi na siya magiinom kasi nga raw po, minsan pala talaga pag sobrang sayaw mo is may kapalit. Sa interview, basta nilinaw po niya na wala raw pong sex na nangyari. Pero inamin niya po na malaswa naman yung kanyang ginagawa doon sa video. At isa pa po, hindi niya alam na nakatutok sa kanila yung mga videos ni Kabayan. So, ayun lang po. And balak nga raw po niya magpa-Tulfo. So, abangan na lang po natin yung mga updates soon.